Hi mga kaibigan, for today's video tutorial, isi-share ko po sa inyo so bakit naging pula o gray ang performance ng ating dashboard sa ating profile or page. So ito po yung aking performance dashboard ng aking profile. So isa sa mga dahilan kung bakit naging pula o gray ang ating performance dahil po iyan sa hindi po tayo laging nag-a-upload ng video content sa Reels o long form video. Kaya mababa lahat ng ating performance sa dashboard natin. At kailangan gawin natin lahat para hindi naging pula o gray yung ating performance sa dashboard. So una po ay makipag-engage ka sa kapwa mo content creator. Pangalawa po, panoorin mo ang video content sa iba kahit three seconds o one minute para tumaas ang reach ng performance sa ating dashboard. So ngayon, alam mo na kung ano ang gagawin para manatiling green ang iyong performance sa dashboard mo. So yan lang po share ko sa inyo mga kaibigan. Thank you for watching. Bye-bye.